Tinanong ng isang bata ang kanyang lolo,
Lolo, paano ka nabuhay sa nakaraan kung walang teknolohiya? Walang computer, walang drone, walang bitcoins, walang koneksyon sa internet, walang TV, walang aircon, walang sasakyan, walang cellphone.
Sumagot si Lolo,
Kung paanong ang iyong henerasyon ay nabubuhay ngayon. Walang panalangin, walang awa, walang respeto, walang GMRC, walang tunay na edukasyon, mahinang pagkatao, walang kabaitan ng tao, walang kahihiyan, walang kahinhinan, walang katapatan. Kami, ang mga taong ipinanganak sa pagitan ng mga taong 1930-1980, ay ang mga pinagpala. Ang buhay natin ay isang buhay na patunay. Habang naglalaro at nagbibisikleta, hindi pa kami nagsusuot ng helmet. Pagkatapos ng paaralan ay ginawa namin ang aming mga araling bahay at palagi kaming naglalaro sa parang hanggang sa paglubog ng araw. Nakipaglaro kami sa mga tunay na kaibigan, hindi sa mga virtual na kaibigan. Kung kami ay nauuhaw, kami ay umiinom ng frim sa fountain, mula sa mga talon, tubig ng gripo, hindi mineral na tubig. Hindi kami kailanman nag-alala at nagkasakit kahit na nagsalo kami ng parehong tasa o plato sa aming mga kaibigan. Hindi kami kailanman tumaba sa pamamagitan ng pagkain ng tinapay at pasta araw-araw. Walang nangyari sa aming mga paa sa kabila ng paglalakad na walang sapin. Hindi kami kailanman gumamit ng mga pandagdag sa pagkain upang manatiling malusog. Gumagawa kami ng sarili naming mga laruan at nilalaro ang mga ito. Ang aming mga magulang ay hindi mayaman. Binigyan nila tayo ng pagmamahal, hindi materyal na mga regalo. Hindi pa kami nagkaroon ng cellphone, DVD, PSP, game console, Xbox, video game, PC, laptop, internet chat. Ngunit, nagkaroon kami ng mga tunay na kaibigan. Binisita namin ang aming mga kaibigan nang hindi inanyayahan at pinagsaluhan at nasiyahan sa pagkain kasama ang kanilang pamilya. Ang mga magulang ay nakatira sa malapit upang samantalahin ang oras ng pamilya. Maaaring mayroon tayong mga itim at puti na larawan, ngunit maaari kang makakita ng mga makukulay na alaala sa mga larawang ito. Tayo ay isang natatanging at pinakamaunawaing henerasyon dahil tayo ang huling henerasyon na nakinig sa kanilang mga magulang at kami rin ang unang napilitang makinig sa kanilang mga anak. Kami ay limitadong edisyon. Sulitin mo kami, matuto mula sa amin. Kami ay isang kayamanan na nakatakdang mawala sa lalong madaling panahon.